Hello guys, nandito naman tayo sa Wisdom Open Store A I. Bali may balance pa akong four two, pero hindi ko pinakita yung pag-recharge. Ngayon, bibili tayo ng device. Bali yung device ko ito pa. Medyo marami pa to. Ito one hour na lang. Bali dalawa pa ito dito. <clears throat> Itong three thousand forty-five days, ten eight. Kasi yung isa three eight, seventeen thousand one hundred, ten days. So may nakita ko dito isang device na four K, sixteen thousand. Tapos five days lang siya. So ngayon may balance po tayong four thousand two hundred. Ngayon i-buy natin. Buy. Confirm. Screenshot. Okay. So ngayon mag-working siya sa five days, four thousand na. Balik natin. Refresh. O ayan. Balance natin two hundred. Tapos dito nag-withdraw ko kahapon tsaka yung nakaraang araw. Kasi wala na tayong pagkain ng mga manok. Ubos na. Kaya withdraw muna. So dito muna tayo magpo-post sa review para mabalid siya. Teka muna, back natin. May isa pala. Kailangan dito. Ay!
Para mabalid siya. Post natin. So kailangan natin i-post para maging valid siya. Ngayon, punta tayo sa challenge. Ayan, fifteen na. Nung nakaraan, fourteen yan. So yun lang. Ito lang muna tayo. See you. Bye-bye.